Rehistro na ako, wala pang thirty minutes, nakuha ko na. So, what's up? Good morning mga kagoma. So, dito tayo ngayon sa ano, Novaliches, sa may B. Francisco ata to dito. Uh, magre-renew tayo na ano. Renewal ba? Tama, renew na rehistro. Itong Honda Beat ko. Kasi papaso na ito ng itong itong February. So, dito ako napaparehistro. Hindi ko lang alam kung ano kasi mga nakaraan ko konti nandito eh. So dito kakaliwa tayo rito. Hindi siya ganun pansinin dito, tago kasi ito eh. Yan dyan, ano na yan, Quirino Highway. So dito, marami nag-aalok ng mga insurance. So sa loob na tayo kukuha ng insurance para sigurado. So konti lang. Mangilan-ngilan lang yung nandito.
So, tama-tama yung dating natin mga kagoma. Konti lang. May apat na motor lang nakaparada rito. Panglima ako. So sinalubong na ako ng guard. Sabi niya, pumunta na daw ako sa strip, uh, strip one doon sa may window one. Tapos binigyan niya ako ng number. Pang ano ko, number twenty-five. So dinab ko na lang dito kasi maingay yung ano sounds eh. Baka makopyright ako. So dito, may binabayaran ako na ano, five hundred sixty para sa emission. Ayan, may nakalagay. eight hundred fifty sa four wheels sa mga sasakyan. five sixty naman sa motor. Ayan, ito yung number. Pagkatapos ko magbayad, punta na ako dito sa step two para sa insurance. So nagbayad ako rito ng six hundred fifty para sa insurance. So, ito yung pangalawa. Pakita mo lang dito yung ano, O R C R mo. So bago kayo pumunta rito mga kagoma, magpa-xerox na kayo ng ano, I D nyo, O R C R, tig isang kopya para hindi na kayo maabala. So pagkatapos ko man insurance, proceed na ako dito sa waiting area kasi nasa loob na yung motor ko eh. Para sa emission, sinusukat na yung carbon, chinecheck na rin yung ilaw kung gumagana. That's why yan na yung motor ko. Nasa loob na yun. Yung may headlight na dilaw. Tinitest na nila. So ayan, tapos na, sininyasan na ako.
Black yun yung kulay niyan.
Ay, oo, yung ano, oo. Ah, pala.
Palagay nyo na, pag ano na lang. Sa kanya, bigyan niyo ng number po.
O ano? Ay, sir. Natanggal na kasi yung ano, yung decals nito na yellow green.
Wala yung decal kasi yan, nakalagay sa order. At saka si ano.
Oo, yun nga, sir.
Lalo na pag nag-checkpoint, yan, questioning ka yan.
Oo, yun nga eh.
Kaya sabihin namin ano.
Balik ko na lang yung ano niya, no?
Aba.
Na ano na kasi, na puro gas-gas na kasi yun.
Kasi, ipupulat sana namin.
Ay, sir.
Talagyan na lang sir, ah, yung decals niya.
Ah, sige, sige po, sir. Ah, saan na po sunod dito, sir?
Insurance meron na?
Meron na, sir. Babunta ko. Sige po, sir. Salamat po.
So okay na yung ano natin pumasa naman.
So dito na tayo sa last part mga goma.
Yun, nandito na lahat.
Sa ano na, uh, window four na ito. Iaabot mo lang yung papel mo rito. Yung resulta ng emission, kasama ng insurance. Sabay pasok na sa loob para magbayad. So kailangan pala dito yung GCash payment. Bago kayo pumunta rito, kayo yung GCash nyo, lagyan nyo na ng laman. Kasi cashless dito eh. So dito ilalagyan lang yung GCash account mo, ay ililink dito nila para makapagbayad ka. Pagkatapos mo magbayad dito, bibigyan na sa'yo yung printout, yung pinaka-resibo ng uh, O R. So napakadali lang dito, saglit lang kasi kukunti lang mga nagpapare, uh, nagre-renew rito, mga nagpaparehistro. So di na ako umabot dito ng kalahating oras, siguro nasa mga twenty minutes lang. Natapos na ako. So ito na. Pagkatapos kong ilagay yung password, uh, yung O T P ng GCash, ayan na, password, sabay print out na yung resibo. Ayan, binigyan na sa akin. So, sa nga pala, sa mga baguhan, kasi ako datihan akong nagpaparehistro dito. Mayroon akong ano, portal. So, kung first time nyo, unang parehistro ng motor nyo, tsaka yung motor nyo hindi nakapangalan sa inyo, kailangan nyo magportal. Lalo na kung second hand nyo nabili ng motor, uh, motor nyo, second hand nyo nabili. Kailangan nyo ano, gumawa ng portal para dun sa motor na yun. Kasi matatagalan kayo rito pag uh, wala kayong portal. So kung hindi kayo marunong, pwede naman kayo lumapit dito kung saan kayo kumuha, kinuha na kayo ng ano, uh, ano ba ito, insurance. Tumutulong naman yun libre sa kanila. So ang gagawin nyo lang, mag-provide na kayo ng Gmail nyo bago pumunta rito kung hindi kayo marunong gumawa ng ano, portal. So dito, naibigay na sa akin yung ano, O R ko. Patapos na. Ito na yung mga goma.
Si GCash yung ginagamit dito eh, kagaya ng pinakita ko kanina. So two hundred fifty-six. Tapos may legal search fee na ano, ten, tsaka tax. Kaya umabot siya ng two hundred fifty-six lahat binabayaran. Okay na, napakabilis kasi dito eh. So sabi lang sa akin dito nung nag-rehistro, ah, dun sa nag-smoke, nag-check ng motor, ibalik ka daw tong kulay na to, black and yellow. Kasi yung motor na motor ko yun ah. All black na siya ngayon. May decals kasi to eh, may decals to na uh, yellow green, pero nakalagay sa rehistro black and yellow. Kaya sabi nung nandun, balik ko lang daw yung ano next time para hindi ako, baka masita daw ako sa mga checkpoint. So palagay lang ng decals. So ito na yung rehistro. Pagparehistro na ako, wala pang thirty minutes, nakuha ko na. So like and follow na rin sa ating Facebook page, saka pasubscribe na rin sa ating munting YouTube channel mga kagoma.